Inirereklamong umano'y maruming tubig na lumalabas mula sa gripo ng ilang residente ng Barangay Sabang sa Lipa City. Ang detalye sa report ni Denise Abante.
Ya, ano yan? Kulay itim na lalo. Iya. Ah, ah.
Post yan sa social media ng isang residente mula sa Barangay Balintawak, Lipa City matapos makaranas ng maitim na tubig na lumalabas mula sa kanilang gripo. Sa post, makikitang halos mapuno na ang timba ng kulay itim na tubig. Ganyan din daw ang sitwasyon sa Barangay Sabang sa lungsod pa rin ng Lipa. Kaya binabalot ng telang puti ang gripong ito sa labas ng bahay nina Francis para salain ang maitim at malabuhanging tubig. Ginagamit kasi nila ang tubig mula sa gripo para panlaba ng mga damit. Pangamba niya ngayon,
Ang kalusugan ng mga bata. Saka yung siyempre hindi lang kami na gumagamit, yung iba pa. Kasi marami rin ako nakikitang reklamo talaga na madumi yung tubig. So hindi namin alam kung ano bang kung anong dahilan, kung ano.
sina Francis at ang ilang mga nagrereklamo sa social media, mga konsumidores ng Metro Lipa Water District na umaaray sa maruming tubig. Paliwanag ng pamunuan, posibleng epekto ito ng kanilang flushing o paglilinis ng mga tubo ng tubig.
Talagang ang ating uh, source ng tubig is underground, so nasa ilalim yan. So uh, normal talaga na kapag pinapump mo yung tubig, hindi mo maiwasan na kung minsan sumasama talaga yung very fine ng mga buhangin. Ano? Ang Metro Lipa Water District naman, lagi namin pina-flushing yung mga linya para nga mapalabas natin yung mga sumasamang mga impurities na yan. Isa pa, yung uh, ginagawa nating water chlorination, so yung chlorine talaga, may reaction yan sa tubig kasi may mga minerals na kasama talaga yung ating tubig na yan. So, uh, ang nagiging ano niyan, parang nagkakaroon ng mga fine talaga na uh, kuminsan brown, itim.
Daing din ng ilan ang paminsang kawalan ng tubig gaya na lamang ng reklamo ng ilang netizens mula sa Barangay Bagong Pook at Barangay Anilao. Sabi ng Metro Lipa Water District, may dalawang linggo na nang mag-abiso sila sa posibleng paghina hanggang sa kawalan ng tubig dahil sa nararanasang matinding init ng panahon.
So ngayong tag-init na, ngayon more than a month na na hindi umuulan. And dahil nga tayo is underground water source, so talaga naapektuhan yung uh, bukal natin sa ilalim ng sa ilalim ano, talagang humihina yung yield ng ating mga wells, na mahina yung ating uh, tubig, and that dahil nga sa topographic elevation ng uh, ng ating lugar, ang mas naapektuhan niyan yung mga nasa matataas na lugar. Siguro kinukulang na, oo, pero ano naman yan, namamanage pa rin.
Agad daw nilang papupuntahan sa kanilang mga tauhan ang mga apektadong lugar pero dapat daw na personal na dumulog ang mga konsumidores sa kanilang opisina para sa agarang aksyon.
Hinihikayat po natin ang lahat na uh, kung maaari po talaga, magtipid tayo ng tubig And ugaliin po natin na lagi tayong may ipon na tubig para po may magamit tayo in case na magkaroon po tayo ng pansamal-, pansamantalang pagkawala ng ating uh, supply ng uh, tubig sa ating mga gripo. And uh, hinihiakin na rin pong uh, hinihikayat yung ating mga konsumidores na i-report sa Metro Lipa Water District po yung mga nakikita nilang uh, leak or yung mga tagas sa linya. Kasi yun po, mala-, ma-, malaki din ang epekto niyan kung bakit tayo ay kuminsan nawawala ng supply ng tubig.
Kasama si J R Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.